So ayan guys, good morning. So ngayong araw na ito guys, ipapakita ko po sa inyo ang aming biniling sawali kahapon ng hapon. So mga alas singko na rin po kami bumili ng sawali kahapon at gabi na rin po kami nakauwi. Ang mahal nga ng sawali na to guys is four seventy isa nito guys. So nakabayad po kami ng nine hundred forty, dalawa na po yan siya. Pero <laughs> hindi pa rin po siguro, siguro kayo makakalipat dahil hindi pa rin po kumpleto ang mga uh, atip ng aming bahay. Yan. Kulang pa rin po. At kulang pa rin po ng semento dito sa loob. Ayan. Kulang pa rin po siya. Hindi pa po kami nakakapahakot ng mga graba. Kaya medyo matagal-tagal pa kayo makakalipat. Kulang pa rin po talaga sa budget. Pinapaunti-unti po lang po namin binibili ang mga uh, materyales. Katulad ngayon nga po, dalawang sawali lang po yung nabili namin. At di pa po kami nakabili ng semento dahil kulang po sa budget. Sana po matapos na po ang aming pinapagawang bahay para makalipat na rin po kami dito. Medyo marupok na rin po kasi mga kahoy sa taas guys, kaya kailangan na pong maatipan kaagad para mapakinabangan naman po yung mga kahoy dito.